Itinuturing ang Enero bilang Liver Cancer and Viral Hepatitis Awareness and Prevention Month. Ang liver o atay ay ang pinakamalaking solid organ ng katawan na sentro ng metabolismo ng nutrients. Kaya naman patuloy ang Department of Health o D O H sa pagbibigay impormasyon ukol sa pangangalaga rito.
Mula sa isang healthy liver, kapag napabayaan natin ang ating atay, napataas masyado ang ating mga cholesterol, no? Nagkakaroon ng fatty changes sa ating liver. At kung sakali, dito sa fatty changes na ito, magaling ang lumikha sa atin, kaya pang mag-repair ng liver. May kakayahan siyang i-repair pa ang sarili niya. Ngunit, kung tuloy-tuloy nating napabayaan ang ating atay, nagkaroon na ng fibrosis, medyo nahihirapan na siyang mag-repair sa sarili niya at nangangailangan na tayo ng mga gamot para tumulong dito sa pag-improve ng function ng liver natin. At lalo na kung yan pa ay patuloy pang na-damage, uuwi sa cirrhosis, at then maaari na rin itong umuwi sa cancer.
Ayon kay Doctor Cindy Canlas, Medical Officer four ng D O H Central Luzon, may iba't ibang risk factors para sa liver cancer. Kasama na rito ang pag-inom ng alak, toxins exposure at metabolic disorders, kagaya ng pagkakaroon ng diabetes at obesity. Mayroon namang ilang sintomas na dapat bantayan.
Yung merong unintended na weight loss or biglang pumayat, okay, nang hindi naman nagda-diet. Merong mga abdominal swelling or yung tinatawag sa medical term na ascites, no? Nausea and vomiting, narinig nyo na kanina yan. Loss of appetite, walang ganang kumain. Yung upper abdominal pain, minsan meron ka rin dyan makakapa, no, na mass, okay? At usually, mga advanced stage yun, no, sa mga pasyente natin, nakapa, pumayat na kasi sila, tas kitang-kita mo talaga siya din, no? Meron namang iba, paglaki din ng kanilang, yes, paglaki ng atay, tinatawag nilang hepatomegaly, okay? And mapapansin na may general weakness or fatigue yung tao.
Isa naman sa mga pangunahing prevention sa liver cancer ang pagpapabakuna laban sa hepatitis B na karaniwang binibigay sa mga sanggol. Dagdag din dito ang pagkakaroon ng healthy lifestyle.
Iwasan na maalat, iwasan po yung ating, uh, matatabang pagkain. Of course, yung po mga may preservatives at yung masyadong matatamis, no, less sugar. Maging physically active, galaw-galaw, one hundred fifty minutes at least sa isang linggo na mga activities po natin. Kung ikaw ay naninigarilyo, quit smoking, maaari po kayong humingi ng tulong sa ating mga smoking cessation clinics. Makakatulong po kayo mga yan. At kung hindi ka naninigarilyo, huwag ka nang manigarilyo at huwag nang itry pa. Okay? And stop harmful use. Sabi kanina, oh, no safe level of alcohol consumption. So, iwasan ang consumption ng alcohol at lalo na pag-inom ng mga medicines na hindi naman pinrescribe sa inyo. Kung pinrescribe naman yun sa iyo, tamang pag-inom ng mga gamot na ito. And of course, important po ito, Manage your stress.
Para sa mga may iba pang katanungan, maaaring lumapit sa Department of Health Central Luzon, Center for Health Development N C D C sa pamamagitan ng kanilang email address n c d at central luzon dot d o h dot gov dot p h. Liana Canilao, C L T V thirty-six News.